Ayan po, ayan po, ayan po. Ang ganda-ganda po ng view. Naririto na naman po ang Kuyador Vlog 23. Samahan niyo po ako mga kapatid. Tayo po ay magbibidyo-video na naman. Maraming maraming salamat po sa ating mga kapatid dyan na walang sawang nanonood po ng ating mga video. Thank you, thank you po. Tingnan niyo po ang lamig po ng panahon. <laughs> Ang lamig po ng panahon. Tingnan niyo po. Ayan po, nakaganyan po tayo kasi sobra po ang lamig ng panahon. Wala po, hindi po nagyayelo pero sobra po ang lamig ng panahon dito. Kaya po, tiyaga-tiyaga po tayo. Ayan po, ayan po. Hindi po nagyayelo pero super super lamig po. Parang, bueno, 10 grado siguro po ang lamig. Pero hindi naman po nagyayelo. Hindi tulad sa ibang bansa na talaga nagyayelo. Dito po hindi po naman, pero super lamig po. Kaya ayan po, ayan po, samahan niyo po ako mga kapatid. Pasensya na po kayo at <laughs> hindi ko po alam kung ano mga sasabihin ko. Kaya kahit na po kaunting-kaunting daldal lang po, pagka nandiyan po kayo, kasama niyo ako at kasama ko kayo, eh happy-happy na lang po tayo mga kapatid. Ayan po. Ayan. Hindi po kasi ako sanay masyado magdaldal kasi po bago lang po ako sa pag-video ng ganito. <laughs> Nakahiligan lang po. Kahit na matanda na po tayo, kailangan po natin maging masaya. Kailangan natin maging happy para mukhang nanonood po sa tainga ko yung lamig. Sarap po ng pagka nasa bahay po tayo at nakakumot at nakahiga, <laughs> masarap po yung malamig kasi po nakakapamaluktot po tayo, nakakatulog po tayo ng mabuti. Pero pag nasa labas po tayo, ang hirap po ng malamig. Ayan po. Pumapasok po sa dito sa aking, ano bang tawag dito? Pantakip ko sa ano. Ayan po, ayan po. Nakapantakip po ako pero sobrang lamig po. Pumapasok po sa ano, hanggang sa ulo ko po, ang lamig po. Pero sa ewan ko bakit gano'n, kahit na super lamig po, ang mukha po natin hindi nilalamig. Hindi po nilalamig. Pero yung pagka nakalabas po yung tainga ko, super lamig po. Ewan ko kung bakit. Pag nararamdaman ko po ng husto yung lamig sa tainga. <laughs> Ang misis ko naman sa ilong, doon niya nararamdaman yung lamig. Ako sa tainga po, kaya tinatakpan ko talaga yung tainga ko. Kasi po, pag sobrang ano, ayan po, magsara po tayo talaga. Ayan po mga kapatid, patuloy niyo po akong subaybayan, patuloy niyo pong samahan yung aking mga video. At salamat po sa inyo mga kapatid. Ayan po, ayan po. Ayan po yung views dito. Marami pong nagtatanong, minsan may nagsasabi, Kuya Dor, saan ka ba? Bakit ang ganda ng view dyan? Bueno mga kapatid, nandito po tayo sa Tenerife, Spain. Ito po ang lugar kung saan tayo dinadaanan natin papasok po sa trabaho. Ayan po. Ito po ang lugar ng Tenerife, Spain. Ayan po. Ayan.
Di po ba, oh, parang ano po, parang nagpapag po siya sa sobrang lamig po. Ayan. Parang ano bang tawag niya sa Tagalog ng pag? <laughs> Hamog. Parang naghahamog po siya dahil sa sobrang lamig. Ayan po. Dagat po yan dyan. Ayan. Sabi pa ng misis ko, wag mo nang ulit-ulitin, alam namin dagat yan. <laughs> Pero para po sa mga hindi pa po nakakaalam, dagat po yan dyan. Hamog nga po yung nasa ibabaw. Ayan po. Ang ganda po dito talaga. Ayan po. Ito po yung highway na, dyan po tayo galing kanina. Diyan po. Lamig po, pati sa paa ko po, ang lamig. Ayan po. Pero ang ganda po ng view. Ang ganda po ng view dito. Ito po ang highway. Ang tawag po nila dito, ano bang tawag nila dito? Autopista numero 4 yata, parang ganon. Papunta po ng ano yan, ng Candelaria. Ayan po. Yung mga kulay pula po, yung mga nakatalikod pong sasakyan, yan po yung papuntang Candelaria. Yung nakailaw po sa harapan, papuntang Santa Cruz po yan. Sa Santa Cruz po ang punta niyan. Doon po tayo nakatira, sa Santa Cruz. Ngayon po, nandito po tayo sa Anyasa. Hindi ko po alam kung anong tawag nitong highway nito. Parang numero 4, parang ganun. Ayan po. Ayan, ayan mga kapatid, patuloy niyo po akong samahan sa buho niyo ang aking video. Happy happy lang po tayo, saya-saya lang po tayo mga kapatid. Ayan po. Huwag po kayong magsawa na manood sa vlog po ni Kuyador Vlog 23. Kasi po kahit man ho hindi masyadong nagaganda, pero alam ko po na kahit paano may iba po dyan na natutuwa at nagagandahan po sa ating mga video. Kaya maraming maraming salamat po. Maraming maraming sige po. Bye-bye po. Bye-bye.